So ngayon nga ay pag-uusapan natin ang gumulpi ng brutal nga dito kay Jack Hanma. Hindi naman lingid sa kaalaman natin na lahi nga ng mga Hanma nga itong si Jack, na alam naman natin na ang lahi nga na ito ay malalakas. Ang tanong, bakit nagulpi nga na matindi nga itong si Jack Hanma at paano nangyari yon? At sa video nga na to eh tatalakayin natin yan. Pero syempre kung bagong visit ka pa lang sa video natin eh baka naman wag mo na din kalimutan i-like ang video na to.
We put in work.
Nag-umpisa nga ang chapter na to na kung saan nga dito ay nag-uusap nga si Jack at Tokugawa. Ang pinag-uusapan nga nila dito ay si Motobe, na kung saan sinabi pa nga dito ni Tokugawa na mahina at matanda nga daw itong si Motobe. Pero sinabi din naman ni Tokugawa na misteryoso nga din daw itong taong ito. At wala daw ni isa sa kanila ang nakakakilala kung anong klaseng tao nga daw itong si Motobe. Ang pagkakaalam ni Tokugawa ay isang mahinang matanda nga lang daw ito. At dito nga ay tinanong ni Tokugawa si Jack Hanma na kung may karanasan nga daw ito sa paggamit ng mga weapon. Pero sinabi naman dito ni Jack na wala nga daw siyang karanasan sa paggamit ng mga weapon. Pero may mga karanasan naman daw ito sa mga nakalaban nito na gumagamit ng mga sandata. At hindi naman daw ito naging problema sa kanya even may mga weapons nga ang mga ito. At dito nga ay napangiti si Tokugawa dahil ang alam ni Tokugawa, ito ngang si Motobe ay gumagamit ng iba't ibang sandata sa pakikipaglaban. At sinabi nga dito ni Tokugawa kay Jack na mas mabuti nga na magkita na lang kayo ni Motobe. Pero bago makipagkita si Jack kay Motobe, eh binalaan na siya ni Tokugawa na kung titignan nga daw itong si Motobe ay hindi naman harmless to begin with. Pero may mga nakatago nga itong mga weapon like sword, kutsilyo, mga bomba at kadena. Nang magkita na nga ang dalawa sa isang park eh nagyoyosi nga itong si Motobe. At sinabi nga ni Jack dito na nababalitaan nga daw nito na gumagamit nga daw ito ng mga weapon sa laban. At parang nawala naman ng gana dito si Motobe na ubusin yung kanyang Marlboro dahil sa sinabi ni Jack Hanma sa kanya. Yung interesting fact dito eh bigla niyang hinagis yung yosi nito ng mabilis kay Jack Hanma na kung saan nga eh tumama nga ito sa mismong kaliwang mata ni Jack. Nang mapuwing nga si Jack dito eh bigla naman umatake ng isang mabilis na sipa si Motobe sa mukha ni Jack. Pero sinabi lang ni Jack dito na hindi agad niya nakita yung mga planong pag-atake ni Motobe sa kanya dahil sa yosing hinagis ni Motobe kanina. At dito nga ay parang ginanaan si Jack sa pakikipaglaban kay Motobe. Siyempre nasa labas nga daw sila ng arena, meaning mga pre ano, uh, walang rules o referee nga ang aawat sa kanilang dalawa. Nang huhubarin na nga ni Jack yung suot nito eh mabilis ulit umatake si Motobe gamit ang isang espada na kinuha pa nito sa likod niya. At hinataw nga niya dito si Jack sa paa na kung saan nga eh nasaktan nga dito si Jack Hanma sa ginawa ni Motobe. At napaluhod pa nga ito sa sobrang sakit. Nang makaluhod na nga si Jack eh sinabi nga ni Motobe dito na kahit nakaluhod nga itong si Jack eh mas matangkad pa nga daw ito sa kanya.
Habang nakaluhod nga si Jack eh hinataw siya ulit ni Motobe sa ulo ng espada na kung saan nga bumaon nga ito sa ulo na nagpadapa kay Jack sa sahig. At habang nakadapa nga si Jack eh pinatayo pa nga ito ni Motobe at sinabihan pa nga ng tanga si Jack Hanma. At sinabi din naman ni Motobe na hindi ka mapapatay ng isang espadang kahoy ng ganon-ganon lang. Kaya tumayo ka dyan, ang sabi ni Motobe kay Jack Hanma. Habang nakadapa nga eh napangiti naman si Jack dito at tumayo din naman ito eventually. At sinabi nga dito ni Jack na akala niya magiging fair nga daw yung laban nilang dalawa kahit may weapon nga itong gamit. Unfair nga naman kasi walang weapon si Jack na gamit tapos itong si Motobe meron. Pero parang gigil na gigil nga dito si Jack Hanma na nasira pa nga yung suot nitong damit sa sobrang gigil sa matanda. At dito nga ay binigyan ni Jack ng isang malakas at mabilis na sipa nga itong si Motobe na kung saan nga ay tumilapon nga ito ng malayo sa sobrang lakas ng pagkakasipa. At nagpagulong-gulong pa nga ito. Pero nagulat naman si Jack dahil may nakatusok nga na kunay sa paa nito na halos bumaon nga ito sa paa niya. Nang makatayo si Motobe, sinabi nito kay Jack na kahit ibang mga martial artist ay mahihirapang kalabanin nga itong si Jack kahit na may mga sandata pa nga daw ito. Pero nakapokus lang si Jack sa pagtanggal ng kunay sa paa nito. At dito nga ay makikita natin na may mga tao nga sa paligid nilang dalawa na nanonood sa laban. At yung ibang nanonood nga ay nagulat pa nga sa laki ni Jack Hanma. Hindi naman lingid sa kaalaman natin, si Jack Hanma nga ang pangalawa sa pinakamatangkad sa Baki series, kasunod ni Pickle. Anyways, umatake nga ulit si Jack Hanma ng isang malakas na sipa kay Motobe. Pero sinalag lang ito ng espada ni Motobe na kung saan nga mga preno tumama nga ito sa paa ni Jack. For me personally mga preno, masakit yung part na tinamaan kay Jack. Pero parang hindi ininda ni Jack yung pag-atake na yon at ginamit nga nito yung kanyang ultimate technique na bite skill kay Motobe. Nang kakagatin na nga ito ni Jack, eh tumama nga ito sa balikat ni Motobe. Pero parang hindi nabahala si Motobe sa ginawang bite skill ni Jack sa balikat niya. In fact, sinabi pa nga ni Motobe kay Jack na palagay ba ni Jack eh makakagat niya ng buo yung balikat nito. At dito nga may binunot na naman na weapon nga itong si Motobe at nagsalita pa nga kay Jack na ano nga daw ang problema nito. Bakit hindi daw ba masarap yung balikat ni Motobe? Pero dito nga eh makikita natin si Jack Hanma na parang hirap na hirap kagatin yung balikat ni Motobe dito. Nang ilang saglit lang eh si Motobe na mismo ang umalis sa pagkakakagat ni Jack sa balikat nito. At makikita nga natin na halos matanggal lahat ng ngipin ni Jack Hanma sa pagkakakagat nito sa balikat ni Motobe. At napansin ko din yung ngipin dito ni Jack eh parang implant lang. Gawa siguro nung nag-lips to lips sila ni Pickle. Naubos yung ngipin niya kay Pickle. Anyways, ikinagulat nga ito ng matindi ni Jack yung pagkabungal nga niya. At sinabi nga ni Motobe yung suot nitong damit na gawa nga daw sa aramid fiber na kung saan nga eh ginagamit nga ito sa mga airplane at mga gulong. Kaya ganun na lang kakunat yung damit ni Motobe. Grabe mga pre no, si Motobe no, ang daming tricks kaya tinalo niya si Miyamoto sa dami ng tricks niya. At sinabi pa nga ni Motobe na malakas nga daw yung bite skill ni Jack kahit pa nga daw yung nyog nito ay kaya nitong makagat. Kaya kahit papano yung balikat daw niya ay may kaunting damage Pero ngayon daw eh wala na nga daw silbi yung mga ngipin ni Jack dahil nagsitanggalan na nga daw ito. At dito nga eh parang wala na daw silbi si Jack Hanma dito. Hindi na malingid sa kaalaman natin na bite skill lang talaga yung pinaka-ultimate weapon ni Jack Hanma. Paano pa siya kakagat kung wala na nga siyang ngipin dito? At dito nga eh parang nanliit na nga si Jack Hanma sa sarili niya na halos pauwiin na siya ng mga nanonood. Pero sa pride na lang siguro ni Jack Hanma, patuloy pa rin itong umaatake kay Motobe ng sunod-sunod na halos magwala na nga si Jack Hanma sa pinapakawalan niyang mga suntok. At sinabi ni Motobe kay Jack na hindi kaya ni Motobe ng sabayan si Jack kung bugbugan ang labanan. Kaya puro salag lang ang ginagawa ni Motobe during laban nila. At dito nga ay gumawa ng paraan si Motobe para makipagsabayan kay Jack. At bumunot na naman ito ng mga bomba sa bulsa nito na kung saan nga pinaghahagis nga ito ni Motobe kay Jack Hanma. Nang sumabog na nga ang bombang hinagis nito, parang walang pakialam pa rin si Jack sa pag-atake kay Motobe. Patuloy pa rin itong sumusuntok na kung saan parang nawalan na ito sa huwisyo. Na halos tumilapon na nga si Motobe sa lakas ng mga suntok ni Jack Hanma. Nang makabuelo si Motobe, binigyan niya ito ng isang malakas na sipa sa mukha si Jack at napahinto naman dito si Jack Hanma. Doon lang napagtanto ni Jack yung paligid niya na amoy usok na. Hindi niya alam yung mga bomba na hinagis ni Motobe yung kanina. Dahil parang nawala sa sarili si Jack, hindi napansin nito yung mga bomba na hinagis ni Motobe kanina. At nang walang ano-ano nga eh umatake na naman si Motobe ng kunay at ginamit din niya yung ultimate weapon nitong kadena na kung saan tinamaan nga ulit si Jack Hanma sa paa nito at natumba. Habang inaalis nga ni Jack yung kunay sa katawan niya eh umatake ulit si Motobe ng kadena at tumama nga ito sa ulo ni Jack. At naging sunod-sunod na nga ang pagwasiwas ni Motobe ng kadena sa mukha ni Jack. Nang mahilo nga si Jack eh hinawakan siya ni Motobe at binalibag nga niya ito. Habang nakahiga nga eh sinubmission pa nga niya ito. Look mga preno, ginawa din ni Motobe ito kay Baki Hanma nung first time silang naglaban ni Baki. Hindi nga umubra si Baki kay Motobe noon. Anyways, habang nakadapa nga si Jack eh pinakita ni Motobe yung loob ng jacket nito na punong-puno ng mga weapons. At kinuha nga nito yung isang lubid sa loob ng jacket niya. At pinantali nga niya ito kay Jack Hanma. Grabe yung ginawa ni Motobe kay Jack, no? Parang ginawa niyang baboy na ginapos sa lubid. At dito nga eh wala nang nagawa si Jack Hanma sa laban. Inupuan na lang siya ni Motobe sa harap. At sinabi nga dito ni Motobe kay Jack na kung pipiliin niyang patayin si Jack or bubuhayin pa. At umalis na lang si Motobe at nagsalita pa kay Jack na poprotektahan nga daw niya ito kahit anong mangyari. Alam niyo mga pre, no, kaya sinabi ni Motobe yon, eh palagay ko ah, malaki kasi ang respeto ni Motobe sa mga Hanma, especially kay Yujiro Hanma. Para sa akin lang yun, no, ah, para kasing kanang kamay ni Yujiro Hanma itong si Motobe.
Opinion ko lang naman yun guys, no? Kasi look, no, kasi nung naglaban nga si Musashi Miyamoto at Yujiro Hanma, eh bigla na lang hinarang ni Motobe yung pag-atake ni Miyamoto kay Yujiro. Meaning malaki talaga yung respeto ni Motobe sa mga Hanma. At kung maaalala nyo pa mga pre, no, sinabi din ni Motobe kay Baki na poprotektahan din niya si Baki nung kalaban ni Motobe si Miyamoto. Kaya sinabi din ni Motobe kay Jack Hanma bago pa ito umalis. Yun lang mga pre, no, kung nagustuhan nyo yung ating review this chapter, eh baka naman. Huwag mo na din kalimutan i-like ang video na to. See you in the next video guys. Maraming salamat. Peace.